Paano nga ba makakatakas yung bata na to na kinulong sa isang basement? Mababalot ng takot yung lugar na to dahil maraming bata sa kanila yung biglaan nilang nawala. Dito nga natin susundan si Finney na taga dito lang sa lugar na to na nakakaranas nga ng pambubuli sa ilan niyang mga kaklase dahil nga sa pagiging mahiyain niya. Isang araw, dito nga may kukuha kay Finney at ikukulong nga siya sa isang basement kung saan din nilagay yung mga dating nawawalang mga bata. Sa loob nito, dito nga siya paglalaroan ng kumuha sa kanyang nakamaskara pero mababawasan nga din yung takot niya dahil nga sa tulong na makukuha niya sa isang telepono. Gamit yung telepono na to, dito nga niya makakausap yung ilang mga batang kinuha din ng taong kumuha sa kanya kung saan gagamitin nga niya yung tulong nila para makaligtas at dito nga siya makakakuha ng lakas na loob na wala siya dati. Title ng movie, The Black Phone. Sobrang interesting ng story nito. Personally, I'm not a fan of supernatural elements sa mga movies, pero for this one, it works naman kasi hindi nila pinilit and naitahi naman nila na maayos yun within the story. First of all, ang effective ng mga pananakot nila na bigla nilang may lumilitaw ng mga bata doon sa mga sulok-sulok. At first, medyo na-confused din naman ako doon sa nangyayari, pero once na natanggap ko na nga na, ah, ganitong klaseng film to, naging okay naman na. Nagustuhan ko rin dito kung paano nila pinakilala si Finney na makikilala din natin siya ng maayos na talagang kakapitan mo siya as protagonist. I also love the overall look and visuals ng film na to na obvious naman na marunong din talaga silang manakot and gumamit ng mga horror elements. Nagustuhan ko rin dito yung character ni Ethan Hawke as the Grabber na kahit nakamaskara lang siya most of the time, nakakatakot pa din siya. Lalo na nga yung nakaupo siya tas nakalabas yung tiyan niya. <laughs> Sobrang natakot ako sa kanya eh, lalo na doon sa scene na tumatakas nga si Finney. Tapos sobrang bilis ng tibok ng puso ko doon. Syunga-syunga din kasi tong si Finney eh. Dumaan ba naman siya sa isang lugar na magkakasya yung isang van? Eh kung dumaan siya sa mga eskinita, sa mga sulok-sulok, eh di sana nakatakas siya. Pero halfway, nagustuhan ko na rin naman siya kasi nakinig nga siya doon sa mga advice ng mga multo kung paano nga niya matatalo si The Grabber. Like, ginamit niya yung pinagsama-samang natutunan niya sa kanila, like with the phone, yung kable, yung butas, yung railings, yung karne sa ref, and everything na ang satisfying lang. Interesting din naman yung superpowers itong batang babae na nananaginip siya, tapos may mga nakikita siya, pero they could have played with it more better and more subtle din. Nagustuhan ko rin dito yung twist na ibang bahay yung napuntahan ng mga polis nung una, na akala ko pa nga may twist na all this time, nasa purgatorio na si Finney. Kaya niya nakakausap yung ibang mga bata kasi nga dedo na pala siya, pero hindi pa pala. Kulan nga din ako nung sinalumabas nga siya doon sa kabilang bahay. There's something satisfying lang doon na habang nire-raid ng mga pulis yung kabilang bahay, si Finney naman nakikipagsuntukan doon sa kabila. <laughs> Siguro lang sana with The Grabber, nagkaroon lang ng more context for his goal and motivation. Kasi medyo nakulangan lang ako. I mean, possible naman na naka-experience din siya ng pananakit sa mga magulang niya and pinaparanas nga niya yun sa ibang bata. Pero ayun lang kasi, hindi masyadong naging clear for me.
Yung sa tatay naman nila Finney, wala pa rin siyang kwentang tatay kasi <laughs> sinasaktan niya yung mga anak niya. And regardless kung gusto man niyang protektahan sila sa future nila, hindi pa din dapat ginagawa yun ng isang magulang. Overall, I enjoyed this film kahit may mga supernatural elements kasi alam naman nilang gamitin at kung kailan nila gagamitin. So ayun, for The Black Phone, ang torta rating ko ay seven point five out of ten.